Tapos ganda dito mga idol, oh. Kita niya naman, oh. Wow. Gabi ang taas.
Kita ang Pililla, ang taas ng lugar na to. So okay mga idol, let's go.
Nung buhay pa yung aking kuya, ano, dito talaga kami naghinto, ano, ano, time na yon, ang dala kong motor, bara, yung barako ko pa. Sa kanya, yung Mio Soul I. So, pag nadaan ako sa lugar na to, di talaga mawala sa isipan ko na lungkot ako. Kasi yun ang lagi kong kasama. Bago lang kasi natuto magmotor yon mga idol, yung kapatid ko. Tapos nagkasakit siya. Inabutan siya dun sa probinsya namin sa Mindanao. Kaya namatay siya eh. Di, di niya na-survive. So malungkot ako kasi ito yung lagi namin binabaybay. Tapos ito lugar na to, puntang Real Quezon kasi may mga kakilala nga kami doon. Tapos nagkakarga pa ako noon ng cooler kasi babili kami ng mga isda, pusit para pang ulam namin, no, pang isang linggo. Biglang sumagi iyon <laughs> sa isipan ko. Basta memorable sa akin yung highway na to kasi lagi kong kasama yung kuya ko dito. <laughs> Kahit na malungkot tayo ay tuloy lang ang laban ng buhay, ngiti lang. Two lanes pa rin dito sa unahan na to, two lanes. Pero ang kagandahan naman kasi wala din naman kasing traffic mga idol. Kaya okay na rin yung ganito, no, para hindi masira yung mga kahoy. Kasi baka putulin eh.
Nakakapanghinayang rin po kasi mga idol ano, kapag pinuputol yung mga kahoy kasi malaki rin po ang ambag ng mga kahoy na yan para di po magkaroon ng landslide at di magkaroon ng pagbaha sa ibang lugar.
Kakamiss kasi daanan tong lugar na to palagi. Ayan si Arch, pinauna ko na si Arch. Palike and follow na lang sa kanya mga idol, ano. Siya naman yung kasama ko ngayon, naka Dominar four hundred. Magaling din to.
So ito na nga, humataw na si Ards Moto. So ini-enjoy niya siguro yung ganda ng lugar ano. Dahil ganda nga rin kasi talaga tingnan dito mga lodi, gawa nga ng puro kahoy yung nasa paligid natin na madadaanan. So enjoy na enjoy nga rin po ako dito kasi nga ang lamig rin po ng lugar na to. Di rin natin ramdam yung init.
Tapos maganda rin yung kanyang girl suit na pang ano, nakaduhan. Shout out boss, at least uh, <laughs> dati na kami message message lang, ngayon magkasama na kami sa rides. Magaling din to sa likuan. <laughs> Dito kabisado na niya kaya umuna na siya.
Oops! Ingat Ards Moto! <laughs> Munti ka na na-overshoot yung aking kasama na si Ards Moto, pero ganun pa man, ah, manageable pa rin ano, kayang-kaya pa rin niyang bawiin.
Madaming sigsag. Kailangan naka-prepare ka palagi. Gaya niyan, oh, di ba? <laughs> Galing, galing din, oh, di ba? <laughs> Husay. <laughs> So, at least siya nang nauna ngayon. Siya yung susundan natin kung ano ang takbuhan. Ah, galing din eh. <laughs>
Ang sarap talaga dumaan sa lugar na to kasi bukod sa maganda ang kalsada, ang dami pang kahoy na ating madadaanan. So nature na nature talaga. So kagaya sa akin, ito yung paborito kong daanan kasi nature lover nga po tayo ng konti mga idol.
Mahusay din. <laughs>
So enjoy na enjoy talaga ako sa lugar na to, lalong-lalo dito sa mga twist, no? Dami-daming twist na madadaanan natin. So nakakabuhay eh. Talagang hindi ka aantukin dito sa lugar na to. <laughs> Kasi ang ganda rin ng tanawin.
Dito may sobrang siko eh. Kaya ingat lang talaga mga idol. Dalawang linya lang kasi dito kaya di ka pwedeng magkamali. <laughs>
Lalo na tong portion na to mga idol, ano? Itong kurbada na to. So ang ganda tingnan kasi hindi na rin siya rough road. Ang ganda na ng kalsada talaga. So ito yung nakakatuwa at saka ang ganda pa ng panahon.
Ganito kasaya magmotor mga idol. Basta ingat lang din perme. Pagka medyo tuwid naman eh, ayos lang.
So bumanat na naman si Ards Moto dito mga idol, ano? So ang ganda kasi sobra siyang nag-enjoy.
<laughs> Ingat talaga, hindi overshoot. <laughs> Ganun pa man, enjoy lang tayo mga idol na. Hinay-hinay.
So alalay nga lang ang aming pagpatakbo ni Ards Moto sa kurbadang ito mga idol kasi marami rin po kaming kasabayang mga sasakyan dito sa daan. So dagdag pa mga lodi, ano, may kasalubong rin po tayong malalaking sasakyan. So napakadelikado, di ba? Kahit sabihin pa natin nasa probinsya tayo. See you in the next video!